Yan, mga kamukmok. Welcome back again sa aming pangangating adventure. Ang kasama ko ay si, ayan oh, si Toto Natan oh. Sobrang, oh, machong macho. Ah, nakasando lang. Ito, mga kamukmok. Shout out sa mga solid nga supporters at mga silent viewers dyan. Shout out sa inyong lahat. At salamat sa inyong lahat nga walang sawang nagsuporta. Hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, anyayahan ko po kayo na mag-subscribe. At hindi ninyo kalimutan ang notification bell para updated kayo sa aking mga panibagong mga video. Papunta na kami sa aming mga sisitapan. Ang dala ko ay si Toro lang. Ang dala sa aking pamangkin ay si Boy Loob at saka si pangati ko na si Orjo. Yan o, dalawa. Lubos-lubusan na niyang pangati ngayon. Kasi ilang weeks na yata hindi na kami nakapangati. Gusto niya marami daw. Dalawang katian ang kanyang dinadala para madaming huli. Sana pala, sana gabayan kami ni Lord kayon na safety lang amo ang pagpangati. Sana samahan niyo kami, mga kamukmok. Hindi masyadong init dito. Makulimlim ang paligid. Try lang namin kasi nangangati na aming paa nga, mga ate. <laughs> Yan oh. Ito. Silent, silent ra man kadra. <laughs> Tara, tara, samahan niyo kami. Let's go!
Unang sit up ni Toro. Tagal-tagal na natin hindi nakapag-hunt. Sige, tali muna para hindi umikot yung hawla natin. At saka lagyan na natin ng pulot mga kamukmok para ready ready na si Toro. Yan na. Maghahanap na tayong tataguan para maumpisa na si Toro. Ito na mga kamukmok. Nag-uumpisa ng humuni si Toro dyan. Antay-antay lang tayo. Maya-maya meron yang lumapit. Ayan. Meron nang dumating at kinampayan ng todo ni Toro. Yan o. Kampay to the max na talaga si Toro. Kitin mo na Toro para lumapit din ang alpas. Yan na. Nilimliman na ni Toro at may kasamang kampay pa. Yan o.
Nag-warning call na ang alpas mga kamukmok. Yung lumapit at hindi tinantanan ni Toro. Nilimliman niya ng pugad at ilakihan pa ng huni.
Wow.
Yan mga kamukmok. Nakahuli ng isa si Toro. Grabe, kahit nandyan na malapit dyan ang alpas oh. Limlim, limlim pugad at malaking huni ang ginamit niya. Paglapit doon sa alpas dyan sa baba lang, dyan lang sa baba lang konti, ay kinampayan niya ng todo. Saka doon no, doon lang lumapit sa itaas.
Limliman ng limlim pugad. Pero hindi padod ang gamit niya. Malakas ang huni. Yung tara, tara, tara. Sit up natin. Wala. Kulimlim na ang paligid. Yan mga kamukmok. Inabutan kami ng ulan. You know, basang-basa ang ulo ko. Yan, si Toto Nathan. Isang huli. Kahuli si Orjo. Si Toro ay isa lang. Yung pangalawang sit up ko ay sobrang wais talaga ang alpas. Yan oh, yan ang aking pangateo si Toro. Kita ko sa inyo yung katong dati kong account. Ito ang palagi kong ginagamit. Yan, ito ang pangati ko na si Orjo. Yan. Amo na yan, hindi na masyadong mailap. Ayan si Kuan. Si Boy Loob. Ang pangati ng aking pamangkin. Si Toro. Yan. Sobrang ilap talaga si Toro. Kahit pangati na ito. Yan oh. Isa lang ang aming huli kasi inabutan na kami ng ulan. Uuwi na kami kasi basang-basa na kami oh. Mas hindi na to lumabas si Haring Araw kasi makulimlim ng paligid. Ang mga shoutout nyo mga kamokmok ay doon lang sa huli ng video natin. I-flex ko lang sa screen para makita nyo kung sino ang magpa-shoutout. Okay, uwi na kami. Bye.